Ito ulit kami sa S M ng asawa ko. Uy, natakpan tayo ng truck. Magde-date kami ngayon. Kami lang dalawa ang lalakad. At alam niyo po ba, super traffic. Pero hindi ko na shinare sa inyo. Hindi ko na papakita sa inyo yon. Kasi halos isang oras na ata kami <laughs> nandoon. Ay, na S M na tayo. O, ayan. Meron na naman dito. Bago lumigo ng S M. Meron na namang traffic-traffic. Kasi ano na ngayon, rush hour na ngayon, gawa ng magpapasko na.
Kano yan?
eight pesos.
Hmm?
Daming tao.
Dito sa... Diyan sa ano mo, wala kang barya?
Dito na tayo sa parking. Kalimutan ko na naman yung ano dito para maipatong ko tong aking camera, tong aking cellphone. Grabe yung liwanag ng ano, kita nyo ba? Sobrang liwanag ng araw dito pa ganito. Sobrang traffic kamo guys. Yun, hindi ko na yun papakita sa inyo kasi halos isang oras nandoon kami sa traffic.
Hmm, isang oras tayo ron.
Grabe talaga. Rush hour na kasi ngayon. Pamilihan na, bilihan na ngayon kay Christmas. Dalawa lang kami ngayon ng mister ko. <laughs> Magde-date kami ngayon. Ngayon lang kami nakatakas sa mga bata. Samahan nyo kami. Tingnan natin kung anong ganap na naman dito sa loob ng S M. Tingnan natin kung maraming tao. Pero feeling ko maraming tao. Sobrang naman traffic sa labas eh, no? Bago ka makapasok dito sa S M. Naka, ang dami na nga ano eh. Anong tawag doon pang umikot pabalik?
Hmm.
<laughs> Umalis na talaga sila.
Nainip.
Nainip talaga sila. Buti na lang full charge, ano tayo? <laughs> Full tank.
Pultang.
<laughs> Kapu-full tank lang kanina. Bago kami nagpunta dito. Siguro ganun nga, kung hindi ka full tank o baka one bar na lang yung ano mo, talagang babalik ka talaga sa sobrang traffic talaga. Danas mo talaga, at least may experience mo sa labas. Maramdaman mo talaga, magki-Christmas na. O, diba? <laughs> Damang-dama mo yung Christmas kasi andyan dyan yung maraming tao, traffic sa tao, traffic sa sasakyan. Grabe talaga, oy. Kakaiyak. <laughs> Kaiyak eh, no? So, mamaya, babalik na tayo. Balik tayo mamaya. Parking lang muna tayo ngayon. Ang galing ng ano, sakto yung parking mo ha, ngayon lang. Hindi siya mukhang lasing. Ang lakas ng hangin, tingnan niyo yung buhok ko. <laughs> Grabe. Ito na tayo sa S M.
Iiyak ko, iiyak na ako.
Date namin to ni mister ko. Nakatakas kami sa mga bata. Tulog sila. Pero nag-P M naman ako sa kanila bago kami umalis ni mister. Pahinga sila. Sa bahay lang muna. Gawa ni Baby Raisin. Ang sarap mamili ng mga ano, mga halaman. Mga plantita, labas na. Ayan. Nadaanan lang namin yan. Pero hindi kami namili. Hindi kami bumili niyan. Tinignan lang namin kasi nakakatuwa. Malay mo, di ba pag medyo malaki na ang baby namin, ang apo namin, bibili kami niyan. Yan. Hindi ako nagkamali. Ang daming tao talaga. Ang laki ng Christmas tree talaga, oh. Hello, mister. <laughs> Lakad-lakad lang. Ayan, yung sinakyan naming Happy Wings na yan. Oh, we, swing! Swing ba? Tama. Yan, sumakay kami dyan. Dami nakapila para sumakay dyan. Nakakatuwa. Sarap din naman kasi sumakay sa ganyan. Tingnan nyo po kung makikita nyo. Oh, ang daming tao, di ba? Hindi ako nagkamali. Kasi naman parang last two minutes. Shopping. Kami naman ni Mister Galagala kasi medyo nakapamili na kami ng mga pang-ireregalo namin. Tingin-tingin lang. Oh, ayan oh, si Mister oh, parang may balak. Tingin, tingin. <laughs> Pero pag nagustuhan niya yan, bilhin niya talaga. Ayun ako, hindi na nakatiis, pumasok na talaga. Gustong gusto niya ng helmet, oh. Yan, panik kami sa taas kasi galing kami sa baba. Tingnan niyo po, oh. Charan! Ang ganda po talaga ng S M, no? Nangiengganyo. Ayun, may binili nga si Mister. Lakad-lakad uli. Yan ang ganap lang namin sa loob ng S M. Makapag-relax-relax naman kahit paano. Diyan kami kakain ngayon ni Mister. Gustong-gusto kasi niya yan eh. Pero mas higit akong mas gusto ko ang ano, ang pagkain ng pizza. Si Mister parang ang gusto niya, alam ko hamburger eh. Pero ako talaga, ang ano ko lang, kung yayakagin mo ko, syempre, doon na sa pizza. O yan. Baka naman pizza. Mahilig ako dyan. Hindi po sponsor dyan ah. Basta kumain lang kami dyan. Nag-date lang kami ni Mister. Wala. Gusto lang namin dyan kumain. Tingnan niyo po, ang daming tao sa labas oh. Ayan, habang naghihintay kami ni Mister, lambingan muna kami. <laughs> Habang iniintay namin yung um, order naming pizza. So, ayan na, dumating na nga yung pizza namin. Napakasarap po niyan. Huy, tingnan niyo po oh. Labas-labas din pag may time.
Gustong gusto ni Mister nasarapan siya sa in-order niya. Madalas pag kami lumalabas ni Mister, siya lang yung umu-order. Tatanungin niya ako pero sinasabi ko, ikaw na umorder. So ayan, tapos na po, palabas na kami. Ang gaganda talaga ng halaman, oh. Palabas na kami ng S M. Tapos na kami mag-date ni Mister.
Sakit. <laughs>
Doon tayo sa parkingan. Parking na kami ngayon, guys. Wala lang, ikot-ikot lang kami ni Mister.
Nag-date lang sa Siopaw ah.
<laughs> Kumain lang kami sa ano, siopaw tsaka sa pizza. O, diba? Tara, sakay na tayo. Uwi na tayo. <laughs> Grabe, ang daming tao na pakita ko sa inyo. Sobra. Grabe, ang daming tao. Traffic din sa loob. <laughs> Na muna ako. Sarap mag-ikot-ikot lalo na pag dalawa lang kayo. Diba no? Nag-enjoy ka pang?
Mm. Mm.
<laughs> Nag-enjoy kami.
Mm.
Sobra.
Wala sungot.
Wala, <laughs> Wala daw asungot. Wala yung mga bata eh. Talagang kami lang dalawa. Nag-date naman kami. Ngayon lang to eh. So yun nga guys. Kumain lang kami sa pizza. Kumain lang kami ng pizza. Then ayun, nag-siopaw kami. Sarap naman.
Toasted daw.
Oh, toasted. Siopaw. Masarap siya.
Yung, yung, yung ticket.
Ticket. Kailangan ng ticket. Oo nga pala, meron ditong parking fee. twenty pesos, di ba? twenty pesos no?
Mm.
Lahat na ata eh. Pagka nagparking ka dati, iba libre-libre ngayon. Wala nang, wala nang libre-libre. Wala. Bayad. <laughs> So, ayun ngayon guys. I-ano ko na to. End ko na tong aming vlog. Thank you so much po sa laging pag panonood nyo sa aming mga vlog. Ayun. Thank you so much po sa panonood nyo sa aming mga vlog palagi. Huwag po kayo mag-alala. Hanggang kaya ko mag-share, mag-share po ako sa inyo. Family vlog. Yan ang mga ganap namin ngayon. Araw-araw. Hindi naman araw-araw. Siyempre, paminsan-minsan. Yung kayang i-ano, i-share. I-share namin. Daming ano dun oh. Haba ng ano ng parking sa taas. Dito lang kami sa baba. Bye guys. Until next vlog.